Ayan guys, dito po kami sa Zambales. Ayan po mga kasama namin. No? Ayan. Ayan, nagpapahinga lang pa kami guys kasi uh, medyo napagod na kami, no. Ito, nag-ikot. Habang nagpapahinga po guys, eh, itutroll ko po kayo yung mga paligid dito sa Zambales na ito. Ayan. Gandang view guys. Ayan. Napakasipag yung mga kasama namin, si Ruben, sa mga kasama pa namin ba. Ayan guys, ang ganda ng palay guys, oh. Oh, tingnan mo. May ibon pa yan sa malayo. Eh, isusum natin. Ayan. Ayun, oh, dami, dami. Marami. Ang dami ng mga ibon. Ayan guys. Ayan, ikot ko po kayo. Ah, nagpapahinga lang kami guys kasi na, ah, yung iba pagod na sa nagmumotor kasi yung iba, yung limang nakamotor, eh, pagod na po, ang layo pa kasi ang aming lalakbayin, no? Kaya ito po kami. Nagpapahinga muna, yung iba nagbabawas ng kalikasan, ayan. Ayan, mga paligid po guys. Napakaganda. Ayan, no? Yan, mga palay po ng, dito sa ano, yan, Mar Zambales, ay po mga kasama namin. Yung mga bagahe po namin yun. Yung isang van nandun sa unahan po, kami po ano dito sa likod. Yan, kung gusto niyo pumunta dito sa Zambales, guys, maganda po. Ayan. Ayan, maya maya po alis na po kami kasi nakapagpahinga na po kami ng mga. So hanggang dito na po ating video. Thank you for watching guys.